Vlog. Dito tayo ngayon, gabi na. Bago matulog, gagawa ako ng vlog. Ito ang twenty pesos. Ito, tinatawag ko itong invisible money kasi once na may mahawakan akong twenty pesos, hindi ko siya ginagastos. Tinatago ko na lang. Iniisip ko lang na wala akong twenty pesos na nakuha. Ayan. Kaya tatago ko, ito na ang nangyari. Ilang buwan din to. Ah, bawat isang ganito. Yan. Ang isang ganito ay may limang piraso. Limang pirasong twenty pesos is isang daan. Kaya isang daan, sampu ang isang hilera is one thousand ang bawat isang hilera. Kaya kung bibilangin ko kung ilan, nakailang hilera na ako, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen, tapos may walong piraso doon. fifteen thousand eight hundred. Yan lang mga ka-vlog ang topic ko. fifteen thousand eight hundred na ang aking confidential fund. Malayong malayo, hindi ko mahahabol yung confidential fund ni V P Sara. Billion yun. Sa akin, fifteen thousand lang, eight hundred. Katumbas lang to ng isang minimum wage. Pero ilang buwan ko rin tong tinipon. Like, share, and follow nyo lang mga ka-vlog ang invincible money kong twenty pesos. Thank you mga ka-vlog. Thank you.